Oh.
Ay, ne?
Okay!
Hoy!
Okay mga bro, good morning, good morning mga bro. May lakad tayo ngayon sa kabilang barangay, kapitan. Tumawag yung kapitan, nakakita daw ng cobra na dumaan doon sa likuran ng bahay. Yan ang pupuntahan natin. Kaya lalakad na tayo mga bro. Tara, cut muna tayo. God bless. Ha? Okay mga bro, nandito na tayo sa barangay. Okay mga bro, nandito na tayo sa eskwelahan. Nakakita sila ng cobra dito sa loob ng eskwelahan. Dito sa Barangay Kulatingan ng Concepcion, Tarlac. At pagkatapos daw dito, dito sa bahay ni Kapitan, nakakita sila ng pinagbalatan. Tara, sana machamba natin. Nakikita mo, Bini?
Ayan, yan, yan, yan.
O sige, ikaw ba nakikita sa ahas? Malaki ba? Saan mo nakikita?
Ganyan daw kahaba yung ano.
Anda?
Sir, may
Pero saan mo nakikita? Yung cobra sa loob.
Dito sa loob. Oh, lumabas.
Tapos lumabas. Pumasok dito.
Oh, eh. Kita ko, boss, dyan eh. Kasi inano ng tatay ko ito kahapon eh.
Saan ang butas na pinasukan niya rito?
Ano sa ilalim.
Dito, pinakalalim dito.
Oh. May bugla pa ka na dari na, hindi mo na. Ikit na yung bengke, bayo kayo malubeng bola. Oo, kasi ating mag-game siguro. Ako dito,
Halika. Abe-abe tayo, no? Halika.
Yan yung parang Arnold, kung sana niya maglinis na.
Eh mga bro, tansya ko dito, tansya nila, kahit ako, inisip ko dito lang pumasok yan. Dami oh, daming tambak na basura rito. Kailangan natin matanggal ito. Ayan mga bro, sa takot nila yung cobra galing pala dito sa kabilang bahay. Eh ngayon napakaraming butas dito. Pagpapaluin na sana papatayin kaya lang hindi nila inabot. Pumasok dito sa mga butas ng pader. Pumasok dito sa school. Ngayon iniisip nila dahil sobrang init, umiinom lang yung cobra doon. Iniisip nila dito sa tambak-tambak dito, dito nagbabahay. Kaya ayan, nagbabayanihan na yung mga kagawad. Mga kagawad po, tsaka yung mga dito sa atin. Para maalis natin ito, makasigurado tayong wala na dito.
Ay, siguro daw na apat na ano kaya kami drainage yung kira ko magwala yan. Hindi mapanik yung ay manupin may madam niya, sinabihan na ako.
Hindi, kaya daramdam Manila okay ba siya kayo?
At inyang sasabihan ka namin misis ko, bala akong dagis siya mo. Alya, ila dagis diya tao yan. No? Kaya ako na umampas eh, ako nabalo kaya ng kakulal.
Maglapak lang kay bulong.
Atin yung daramdaman niya ako yan.
Tama, tayo ito.
Nasuga yung binanggan naman siguro. Tayo pa to.
Nung nainisip nung munta kaya ni wari mga tatan eh.
<laughs> Mga suga yun. Kailangan mo manaka lupi na eh.
Wala. Lupi ya kaya niya.
Ba't natin ng lupi?
O, dyan buti dumating kayo.
Hindi, papanoorin ka na lang namin eh.
Okay, ano.
Ito, nandiyan ka na, kaya-kaya mo na
Oo.
Ayan, dumating si
yan.
Iba-vlog ka na lang namin.
Rex Tuklaw. Si Ben Cobra. At saka Tropang Tuklaw. Mata dumating sila nung lumaladlad na yung aking ilong. Sobrang pagod.
Yeah, malapit lang kasi yung barangay dito.
Okay.
Lapit lang tayo, kaya.
Dikit lang yung barangay namin kaya
Okay, yan mga bro. Makapagpahinga rin ako.
tumawag sa amin, tumawag din
Ay, banat mga bata.
Sige, taga-video ako.
Wala mga bata.
Ah. Saan ito?
Yan.
May butas dito sa Rex.
Kami daw yung bata-bata ni Suma.
Ano? May butas po kasi dito.
O, ayan, abutan natin si Zuma Haring Ahas dito.
Kaya kailangan ito.
May nakita daw silang cobra dito.
Tatanggalin nyo ito, kailangan matanggal natin ito.
O, ito tayo, halika dito.
Baka nandito lang yung ahas. Tanggalin yan.
Yan, yan.
Okay, tanggalin yan.
Dito nila nakita.
Tanggalin yan, ilalagay dyan. Oh, eh, doon lang lumabas eh. Doon sa may pader, papasok dito, punta rito. Kaya lang kahapon pang alas 11.
Nandito lang. Oh, di baka gumala rito.
Eh, hindi natin alam kung nandito pa o wala na. Pero, isa lang sigurado.
Ang dami, oh.
Nandiyan lang sa compound ng eskwela niyan. Okay, sige, pakibanat niyo muna yun. Tulungan niyo naman ako. Ngayon, kung ayaw niyo tulungan, magsilayas kayo dyan, ha? Hindi, nandyan na kayo. Tirahin niyo, tirahin niyo. Ay, mga kaibigan, nandyan na pala kayo.
Sana ka eh, pinapalayas mo eh.
Hindi, nandyan na kayo, mga kaibigan, eh.
Amusi. Hindi muna tayo. Cellphone mo, Rex.
Ha? Ano gawin ko ba?
Balo man, Albela Reneres, wala mo, laragla sine.
Gusto niya.
Wow, gilda yan.
Ubus na. Eh, yung banyong ko.
Pakikuhanan yung itong bandalalam niya.
Oh, may play na ako.
Itong bandalalam niya. Norko na.
Wala, pati sa linggo na kami hindi malakad.
Sa linggo na. Ang laki daw eh, pag nakita daw doon, tiba lumakabalik. Pero ganyan daw.
Wala na.
Ngayon na mayroon mga butas doon yung pumasok sa...
Hindi na rin may rakit.
Ay, tayo tang kaibigan pare.
Pero niyan, baka nangitlog pa dyan.
Nana ko kule.
Yun ang iniisip ko eh. Ah!
Nana kule.
Eh, kaya ako tang nanya ko.
Yellow, yellow, yellow na boss.
So, ayan,
Yellow, yellow.
Wow, mayalaw-yalaw yan ano, tiyune kanyan.
baka nangitlog pa dyan pag nakalakal natin.
Cobra eh.
Kaya, kaya, nervous itong may natin eh.
Ang ko na yung bubus yan, yung gilid mo na.
Oo. Kada nga lang bukos, uling patong-patong na rin ba ito? Daya din ba niya, ginawa ko na ito. Oo.
Ay na!
Tune.
Ay na!
Okay! Okay mga bro.
Yan, mga bro.
Malati pa ini kang.
Mga bro.
Boss, ito na.
Mga bro.
Ito na, sigurado ka.
Ready tayo, naka-ready.
Yan na mga bro.
Meron pa.
Baka pa kasi sa May metong bengin, ang metong mga makapay.
Cobra yan. Huli mo na, tipo, di na kaya rin. Cobra yan mga bro.
Ayan, mga bro.
Okay mga bro, nakuha na. Buti dumating itong mga kasama ko.
Huli na na cobra, ni sumari nga.
Sandangkal na lang.
Eh,
Dalawang dangkal naman ah.
Dalawa ba? Dalawa. Okay, yan. Dalawang dangkal.
Halos sa dalawang kalahati.
Ito. Itong ating mga kabaryo rito, ating mga kagawad.
Ayan, naging comedy pa yung pagkinalabasan ng video natin.
Ayan, na ano na sila ngayon, na ginawa na sila. Nakuha na yung nakita nilang galing sa kabilang bahay. Pumasok sa pader dito sa loob ng eskwelahan ng elementary school. Dito po sa ano, Kulatingan po, Kulatingan ng
Video kayo, kosyal, kosyal kayo. Teka.
Kasama natin yung mga
Concepcion Tarlac.
Sige.
konsyal.
Okay, dito kayo mga bro. Itong katabi kong ito sa kaliwa, ito po yung nakakita dito sa kanilang bahay. Eh ngayon, nung nakita nila itong cobra, yung tatay niya tinawag, kumuha daw ng pamalo, lumapad ang lieg. Eh ngayon, mayroon palang mga butas dito sa pader dito. Ngayon, pagtingin nila, pumasok na sa pader dito. Ayun, lumipat na rito.
Karangkal na lang.
Kaya yan, ito. Nahuli na po natin. Kahit na ganyan lang po ito, marami na po papatay na tao ito.
Pala ko na pala kanina.
Okay mga bro.
Karangkal niya mo.
Nahuli na po natin.
Oh, mga bro.
Eh ngayon, titingnan po natin itong compound, ito pong loob ng eskwelahan. Titingnan pa muna natin, sabi nila dalawa po ito eh. Okay mga bro.
Dalawang puto.
Ayun.
Ano mo na pala pita pala? Karita na mo.
Ay, paano?
Pinawa na mo eh.
Ah, Ben.
Kasat na mo ko.
Ayan ang tinanggal namin. Ayan ang tinanggal ko. Ayan. Kasintaas ng ano kanina yan, bubong.
Nararo niya. Ilong niya kasi yan karang mano ka na, kaugtuan niyang
Sakto sumisikat ang araw na, dito na ako eh.
Pwede na!
Tapos dumating kayo alas 10.
Oh, bulong-bulong si Siwa.
Ala, kondak. Kondak.
Ah.
Ang galing na talaga. Iyang maglinis kay naman. Galing tama eh.
Matagal na yan.
Tagal na.
Sino-sino naglinis?
Ayan, nakita yun naman po. Ako naglinis, ako nagpakapagod. Ngayon dumating itong tropang ito, silang kumuha. Ang daya po nila. Darating pala dapat mas maaga. Lumabas na lahat ng gata ko.
Hindi, may spy kami dito. Sabi namin pag natanggal na lahat ng kalat, doon kami pupunta.
Darating na kayo.
Oo. Pag malapit na, yan.
Ayan na.
Sakto.
Sabi daw na.
Pero itong outdoor. Okay mga bro, tapos na tayo rito. Ngayon naman, lilipat tayo doon sa bahay ni Kapitan. Doon sa bahay ni Kapitan, nakakita silang mga pinagunusan.
Di dati.
Yan ang pupuntahan natin mga bro, tara. Kapitan,
Yan po.
Flashlight. Ano po ito? Meron sipit na yun ha?
Bulos yan eh. Otot yan, oh. Oh. Bulos.
Ay! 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 Ay!